Hi guys. Wow, yung ano ko, oh. Yung papaya ko, ang baba lang nito, oh. Pero mamumunga na siya, oh. Ah, ang galing talaga. Ang baba lang niya, no? Oh. Siguro ang baywang ko lang to. Ay, ang dahon niya. Pinutulan ko kasi ito ng dahon to. Ano? Ang baba lang, pero namumunga na yung papaya. Ayun, oh, bunga na yan, guys. Ito, oh. Yan, saka to. To, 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 ito. Bumubunga na siya, ang baba lang din ng puno, oh. Yung tanim ko dito, oh. Kalamansi ko, wala kinain. Tanglad ko. Wala kinain din yung tanglad ko. Ganda ng papaya ko, oh. Grabe. Ang baba lang niya. Pero namumunga na.